Good morning, guys! Ayan, welcome ulit sa aking channel. Kagigising ko lang. First day namin dito sa China na ng mga amo ko. Nandito kami sa bahay ng amo ko ngayon sa China. So, kagigising lang na. Andun si ate sa C R. So, ano, mag-vlog, mag-vlog na lang ako kasi wala akong, ano, wala akong, wala akong internet. So, dito tayo ngayon. Dito kami sa, oh, dito kami sa China ngayon. Ito yung bahay ng amo ko. Ayan. Mm. So, buti na lang, ano, may, parang familiar to sa akin ang lugar na to, ah. Parang ito yung lugar din ng dati kong amo. Gabi na kasi kami dumating kagabi, guys. Dumating kami, ano na, uh, eleven thirty dito sa bahay ng amo ko kasi kagabi, ano, nine thirty kami dumating dito sa China, pero pumunta kami sa kanilang, ano, pumunta kami doon sa kanilang uh, factory. So, matagal din inikot yung factory kasi bagong bukas yung factory nila dito. So, kaya kami nandito para bisitahin ang alaga ko. Kasi, uh, ngayon lang natapos. Hindi pa nga masyado tapos yung building, pero marami nang, marami nang gumagawa ng mga sombrero, factory ng mga sombrero yung kanilang factory. So, nandito kami ngayon para bisitahin ng alaga ko yung kanilang ano, business dito sa China. Tapos, ngayon, yan, maulan. Si ma'am daw, ano, maaga daw siyang aalis mamaya, mga nine or eight. So, ngayon ay six thirty. Nagising na kami ni ate kasi maliligo. So, si ate yung naunang maligo, ako yung next. Ay nag- magpe-prepare ako ng breakfast namin. So, ayan guys. First day, first, first day natin dito sa China. O, ayan. So, tayo, makulong yan. Mga kapitbahay dyan. Parang familiar sa akin ang lugar na to. Parang dito rin yung uh, lugar ng amo kong babae. So, ayan. Nakakalungkot ang walang internet. Ano, day?
Uh,
Wala kaming internet. Vlog na lang.
ha?
Kape. Kape na.
Mainit pa.
Mm. Biscuit.
May biscuit ako.
Breakfast ang mga
May itlog pa ako.
Grabe naman yung alarm mo. Alas singko pa lang.
Okay. Oh, ganun ako mag-alarm, di ba?
Tapos para ka nang, parang kang hindi ka man lang nagigising.
five fifteen. <laughs>
May alarm ka naman. Ilang beses ko kaya yung pinatay? Tatlo.
Oh, nagigising ako pag pinapatay mo eh. <laughs> Pag, pag,
So, na, nararamdaman mo pala pag pinapatay ko.
oh, <laughs> pero pag hindi, pag natunog,
Ang ingay. Ingay-ingay naman ito, sabi ko.
<laughs> hindi.
Aga-aga pa.
Wala kayo dyan.
Nag-ihi pa lang ako, nasa C R pa lang ako, naririnig ko na doon.
Sarap, sarap. Ayan. May balak pang pagdala dito ng upuan si, si ma'am.
Walang upuan dito.
Kaya alam ko da, may dalawa yun eh. Kasi diyan may lamesa dito na maliit.
Mm.
Diyan kami naupo yung ano nila, katulong nila.
Mm.
Hmm. Ano,
Alin? Yung mga
yung mga bedsheet, bed, ano, ah, na nakatago na ba? O di, laban natin lahat, sabi ko. Hmm. Laban natin lahat kung ano, okay yung panahon, sabi ko. Hindi.
Kahapon okay, ngayon ang lakas, malakas na ang ano, hangin.
Hmm, ma, ano na, na naman. May ano naman sila, di dapat pag umaraw, palaban mo.
Hindi ako nakakatulog ng ayos. May mala akong gising.
Oo, mm, diretso, tunog lang. Narinig ko lang yung nagpatay ng alarm clock.
Pinipindot ko, ayaw mamatay. Mm.
Yeah.
Pinapatay ko yung gilid.
I-slide mo, may bilog, di ba? May slide lang yan.
Ini-slide ko nga, ayaw naman, ayaw naman sumama.
Pa, pa left or right, ganun.
Mm. Tapos, yung, yung, yung ano pa yung ringtone, ay yung ano pa, yung alarm mo, hihina, lalakas, hihina, lalakas, hihina, lalakas.
Sa, sabi niya siguro, <laughs> oh, di ba? Di ba? Maganda yung ganun.
Isang, isang oras yata yung nag-alarm na eh.
Hindi na. Oo, by R F T every five minutes. Start ng five fifteen.
Ano ba yan? Wala na.
five fifteen, five twenty, five thirty, yan. Hanggang magising ako, siyempre. Nagising ako alas sais.
So, ayan, maglilinis na kami. Mag-start na maglinis. Kasi tapos na mag-kape. Ayan, tapos na mag-breakfast. Ay na ito nang gugulat. Mm-mm-mm-mm. <laughs> So, nandito na nga ako ngayon sa kulungan ng pusa at ito na, binabacuum ko na yung mga balahibo na nakadikit dito sa mga uh, bahay, bahay ng pusa. Yan. Yan yung mga pusa, uh, balahibo ng pusa na dumikit dyan sa ano, na nahirapan talaga akong magtanggal. Siguro may isang oras ako na nag, naglilinis dyan. Dahil ma, dalawa yung ano na yan, bahay na yan, tig-isa sila ng, ng alaga na pusa dyan. Ayan. So, ayun guys, naglilinis na kami ngayon ni ate. Tapos na akong maglinis doon sa pusa, sa, ba, sa kwarto ng pusa. So, nandito na ako ngayon sa terrace. Saka, tapos na rin ako maglinis doon sa sa balcony. So, terrace saka balcony. <laughs> Magkaiba kasi yung isa, yung doon sa isang balcony pala. Tapos ito dito, nandito ako sa veranda. Ayan. So, doon kanina sa pinakita ko sa inyo. Flex ko lang sa inyo. <laughs> Kasi si ate nag-request na bibili, ay magdala kami ng tinapay mula sa Hong Kong papunta dito sa China. Tapos ngayon,
Daming dagdag ng
<laughs> kasi nagre-reklamo siya.
Mayordomo.
Yung bakit daw walang dalang tinapay ngayon, oh. Hindi niya kaya kainin ngayon, dami-dami. Binilhan siya ng isang katutak na tinapay, mat saka mukhang masarap siya kasi ano siya, parang aroma siya. Aroma siya sa atin doon sa Hong Kong. Aroma. Ayan. O, di ba guys? Natakot si ating magutom. Ang baon niya, oh. Ayan, noodles. Oh. Tapos ngayon, binilhan siya ng isang katutak na karne. Yun lang, si ate ayaw magpakita ng camera. So, ayan, dito lang tayo. Di pa kami pala kami tapos maglinis. So, dyan muna kayo, maglilinis muna ako kasi baka pagalitan ako ng amo namin. Ayan. Day! Halika! Halika!
Wait lang.
Day!
Kasi mahirap pag ito nang uwi.
Ano? Tingnan mo. Wala dito sa, wala dito sa Hong Kong, oh. Oh, oh, oh.
Oo. Oh.
Di ba?
Diba? Ang galing. Oh.
Oh.
Pag nahulog ang panty, yari ka. Pag lumipad. So, yari ka pag lumipad yung panty. O, tama na yan. Nalipad ang panty.
Ay, wala niyan sa Hong Kong. So, dito lang sa China mayroon. Merienda time, ten A M So, tapos na ako maglinis. Dito, upo-upo ako dito guys. Ah. Walang upuan eh.
Ano?
Kan.
Sa ano? Meron pala.
Yung lamesa na sinasabi mo na doon sa, sa bahay ng pusa.
Hmm.
Ang pusa yung nakahiga.
Kumuha ka mamaya ng upuan.
Ayan na. Tulog yung alaga ko guys. Tapos si uh, amo kong babae, nandoon nagpa, may appointment siya sa doktor. Tapos yung panganay, tulog pa din. Tapos yung asawa niya, yung asawa, asawa ng panganay, nung pumasok na siya, yung bumili ng tinapay. Tapos, yun lang kasi hindi kami magkaintindihan ng asawa niya, nung asawa ng panganay kasi hindi marunong mag-English. So, Google-Google na lang ang aming pag ano, communication. Kaya hindi siya masyado nakikipag-usap sa amin na ate kasi hindi siya marunong mag-English. Kaya kanina nung tinatanong si ate kung ano yung gustong tinapay, <laughs> tinuturo na lang yung
Google.
Google at saka yung picture, picture ng tinapay.
Translator.
Yun na lang. Di ba? Kain muna kami guys kasi ano, hindi namin alam kung anong oras kami kakain. Habang wala ang aming mga amo.
Dami pa ng pagkain sa labas.
Magpakabusog. Magpakabusog muna kami. Marami pang pagkain dun sa lamesa, maraming prutas. Pakita ko sa inyo yung prutas. Si ate ayaw magpakita. Ayan. Hinugasan kanina ni ate. Ayan. Ayan. Ayan yung pinahugasan ng asawa ng panganay bago umalis. Kasi kakainin, kakainin siguro namin.
Sila pag
Ha? Nag-aalala si ate walang kanin. <laughs> Pagising niya kanina guys, ang kaldero agad ay rice cooker agad yung tiningnan niya. <laughs> Wala, wala namang kanin. <laughs> Hindi ko alam, nagbaon pala siya ng dal- dalawang pirasong tiste.
Kanin ko.
Yun, almusal niya kanina. Hindi naman ako nagbaon ng tasty biscuits lang sa kape. Ayun.
Para-para
Para-paraan lang talaga. Tapos, nag naglaga siya ng itlog, tig-isa kami. Kinain mo na itlog mo?
Hindi pa. Eh, may dumating.
Kainin mo na.
Oo.
So, ayun guys. Vlog-vlog lang tana, muna kami kasi wala kami internet. Nakakaboring.
Mamaya pag-gising.
Walang internet. Hindi namin alam kung gagana yung messenger namin dito pag nakakonect na kami sa wifi mamaya. Kasi ikukonect daw kami ng internet mamaya pagising ni panganay. Pero ano, hindi namin alam kung gagana dito kasi wala yata dito messenger at saka Facebook sa ano, sa China.
Guys, magluluto na kami ngayon ng kanin. Ano, tatlo. Ilan takal na to, te?
Three.
Yan, tatlo. Sabi ko, sabi ko kay ate, kung magsaing kang marami, kakain na ako ng kanin kasi wala tayo sa Hong Kong. Takot, takot, takot magutom.
Walang malapit na bili.
Walang kaibigan dito. Wala, hindi namin kilala mga tao dito. Kanina, naglinis ako doon sa veranda. May, may kumakaway sa akin. Kumakain siya. Eh,
Anong lahi?
hindi, siyempre sa kanilang lahi. Hindi ko alam.
Di nag-hi ka rin.
Oo, siyempre na ganun din ako. Tapos ano, kumakain siya ng almusal.
Oo. Oo.
Ang, ang, ang pagkain niya, ano, linagang itlog.
Ha?
Linagang itlog, saka parang lugaw din.
Oo.
Oh, di ba? Nagmarites na si Marlab.
Walang sinabi mo anong, anong ulam mo, anong pagkain mo.
Itlog na nga sa lugaw. Hmm, may, may, may katabi din siyang gamot. Ayun. Uminit, uminit na sabi ni, ni amo kong babae kagabi pag mainit daw. Gagala daw kami doon sa, ano, doon sa Walmart. Sa Walmart pala, Walmart. Gagala daw kami doon. Ayun lang, oh, natatanaw ko na yung Walmart. Yung building lang yung natatanaw ko pero hindi ko alam kung saan ang, ano, ang daan. Kasi nasa ten, ten building ba tayo? Bawal sabihin.
Oo, okay.
Bawal sabihin. <laughs> Baka matuntun kami. Ayan. Ayan, oh, parang nasa, nasa Makati lang tayo, guys. Oh, parang nasa Quezon City. No? Ano ate? Yung, yung, ha?
Makati. Makati.
Makati itong ganitong klaseng building dito?
Oo.
Hindi ko alam. Hmm. Hindi ako makapunta doon banda eh. Oh. May ano din, guys. Ayan. Oh, may swimming pool ma hindi nalilinis. Oh, malinis kaso yung ano lang yung mad madumi. Hindi ko alam. Mad, hindi ayun, oh, may ano doon. Oh, parang nasa ano lang. Parang nasa Maynila lang tayo, guys. Diba?
O, alin pipindutin dito, te?
Ha?
Ah, saan pipindutin?
Malay ko dyan. Hindi ko alam.
Umikot na.
Saan? Hmm. Ayun lang, nagsaing ka. Hindi natin naintindihan yan. Hindi namin, hindi namin maintindihan kung alin ang pipindot.
Ulit, patayin mo yun. Ulitin natin.
Saan ko papatayin?
Ayaw mo yung hawak mo. Tapos ulitin natin pag umikot.
Ayun guys, may problema kami. Ang problema namin kasi hindi namin maintindihan kung anong pipindutin dito.
Hindi kami magsaing, hindi maintindihan.
Oh.
Umikot na.
Oh. Hindi namin mag-google kasi wala kami internet. Paano ngayon to? Maluluto, mabababad yung bigas.
Paano yan? Naintindihan ba ninyo yan?
Hindi man kita.
Yan, kita na. Paano ang ano, nagpipindutin namin dito guys? Para, para maluto. Hindi namin may may Korea, Korea.
Korea ka dyan.
Ayan mo.
Hindi, ano yan? Chinese yan. Anong Korea? Kung, kung steam ba yan o ano? Umayos ka dyan.
Paano na tayo nito ngayon?
Patayin mo na ulit.
Wala pa si ate, yung, yung kasambahay dito. Nag, nag-market siya.
Masyal pa.
Tapos, hindi ko rin naintindihan. Hindi rin marunong mag, mag-English. Hindi kayo magkaintindihan. Ang tinuro lang niya, naintindihan ko. <laughs> Tinuro niya yung wallet, tapos lalabas daw siya. Sabi ko, oo, oo.
Di ba?
Hindi ko alam kung ano yun. Ang hirap naman ito. Ang hirap nang hindi magkaintindihan. Tapos yung asawa ni panganay, hindi rin marunong. Google, Google lang sila. O, sa Google na lang kami umaasa. Buti na lang may Google. Pero paano ngayon? Wala kami internet. Hindi rin gagana si Google. Problema namin dito, guys. <laughs> Hindi kami makakain ng kanin. Wala, hindi kami makaluto. Saing mo na lang sa kalan.
Hmm.
Pwede naman siguro.
Ito? Ay, naku. Mahal yan.
Tuwan-tuwa yung mga bata. Hmm. Habang, habang naghihintay ng pagkain, nagluluto. Kain-kain tayo ng, ng prutas para pampalipas ng gutom. Pero hindi naman kami nagugutom. Diskarte na lang para hindi ka ma magutom sa ibang lugar. Good morning. Good morning sa China. Pangalawang araw namin dito sa China ni ate. Kape na naman kami. Tapos sabak na naman sa linis. <clears throat> Grabe yung tiyan ko kagabi, day. Natulugan ko na lang.
Ano sabi niya?
Ha? Yung ano ko guys, yung yung tiyan ko nga kagabi, natulugan ko na lang. Si kulog ng kulog.
Gugulo ka.
Grabe, ang lakas talaga niya kumulog sa tiyan ko. Ang sarap yung tinapay dito. Ubusin na natin to.
Itong bahay pala, itong bahay pala dito, ang nakatira yung panganay lang. Tsaka yung kanyang girlfriend. Tapos, ah, walang, ah, umuwi lang sila dito pagkagabi pa matulog, tapos sa araw nagtatrabaho sila. So ngayong week na to, nakabakasyon yung, ah, panganay. So ano siya, nakalib siya. So yun ang pahinga niya. So kaya kami nandito ngayon, dinalaw namin si, si panganay na anak ng amo ko kasi matagal din hindi nakakapunta sa Hong Kong. Nung punta yan, nag, pumupunta yan sa Hong Kong pero saglit lang, oras lang. Tapos sabi niya, matagal na kami kumuha ng ano, ng, ng visa. Akala namin nung, nung March, ah, April kami pupunta dito. Pero hindi naman natuloy. Ito lang pala kasi ito may balak pala na maglilinis nga dito sa ano, sa bahay nila sa China. So bali, yan kasi yung panganay at saka yung bunso ang nagmamanage na ng kanilang mga business dito sa China. So kaya noong pagdating namin dito, dinalaw na, ay pumunta, dinalaw namin yung ano, yung bunso doon sa, doon na kasi nakatira yung bunso sa ano, sa ano nila, ah, pagawaan ng mga ano, ang tawag dito, sa kanilang company, doon na nakatira. So, first time ko makapasok sa factory, factory ng ano, malaki ang factory nila dito. Marami din silang manggagawa, maraming nananahi, maraming ano, marami, basta marami silang tauhan, mga kalahi din nila. So, ayun. Kung saan kasi magpunta yung alaga ko, nandoon din ako. Kaya nakikita ko yung mga ano nila dito sa ano, sa China. Hindi naman sila taga dito, pero uh, ang amo kong babae, Malaysian, tapos yung amo kong lalaki, Hong Kong. So parang nakabili lang sila dito ng mga property at saka may mga business sila dito. Kaya pala binibenta na nila yung mga property nila sa Hong Kong. Siguro balak nilang lumipat dito, hindi ko lang sure. Pero yun ang kwento ni ate. So ayun guys, mag ano na tayo. Maglilinis si ate, nandoon naka-busy sa kanyang pusa. Sa pusa. Ayun guys, tinatawanan ko si ate kasi magkaiba, magkaiba kami ng paboritong pwesto. Ako doon, siya doon sa, sa pusa. So, ayun guys, nandito na ako sa ano, sa loob ngayon, naglilinis. Linis muna tayo bago mag, ano, vlog vlog.
Ay, nako guys, dito na naman kami sa laundry. <laughs> Kasi pinapahirapan kami ng amo namin, kayaman-yaman, tapos yung basahan na ng mga, mga damit nila na matagal nang hindi nasusuot, siyempre nagdilaw-dilaw na.
Oo.
Ngayon, ayan si ate, bahala siya magpaputi dyan kasi binabad ko na yan kagabi. Hindi naman naputi. Hindi na talaga yan matanggal kasi ano na, yung naka-stack na damit, saka luma na. Diyos ko po, problemado. <laughs> Problemado, problemado ngayon kami kung paano paputiin yung hindi, dilaw na kasi, nadilaw na kasi sobrang ano na tagal na naka-stack.
Problemado ako. Pag five years ba naman na hindi nagamit?
Oo, five years na hindi nasuot. Siyempre, nag, ina, iniputan na ng, ng ano, mga ipis yan.
Dilaw.
Ipot, uh, ihi ng ipis yung nakaano dyan. Tapos ngayon, <laughs> gusto niya ipatanggal. Eh, anipis-nipis na kaya. No?
Hindi, ah, manipis talaga yan na texture kasi pang, ano ba yun? Pang, oo, yung mga ganon.
Pang barong. Pang loob sa barong, pang ano, under, under, ano.
Oo, yan.
Pero, hindi na nga yan magputi. Kagabi ko pa yan, ubos na nga yung ano eh. Ubos, ubos na yung bleach sa kabog, ano ko dyan.
Ubusin namin yan.
Hmm, maglaba muna, maglinis muna kami. Nagtatawanan kami guys kasi naalala namin yung kain namin kagabi sa, sa labas. Kasi hirap pa, mahirap talaga makasama ang hindi <laughs> kayo magkaintindihan. Hindi ko rin maintindihan kung ano. Tapos, si ate, <laughs> may baon na kutsara. May baon na kutsara si ate. Ano, kutsara at tinidor, sabi ng amo ko, are you joking? <laughs> Are you kidding pala? Are you kidding? Ah, siyempre, hindi marunong mag, mag-chopstick. Oh. Buti hindi nadala si ate ng kutsilyo. <laughs> Mga karanasan ng mga ano.
Yung ibang amo, diretso, ano na, ganun kasi naman mag-ano kaya.
Nandun kami sa kusina. Tapos nag, nagwawala sila dito. Yung pala gusto nila pumunta. Pumunta dito para may kasama sila. Ayan.